Aking asawa, guys, oh, nag ano ng damo. Nag
Kumakain ng damo.
Bunot ng damo. Kasi ang aming paligid, dami ng damo, wala nang guna-guna. Oh. Oh, ay, magandang asak aking asawa, oh. Grabe. Sexy pang katawan. Sexy katawan ng aking asawa. Na? Iwan ko, guys, kung malinis ba yan. Guys, oh. Sud-sud, mahal. Bunutin mo ng damo. Kasi marami ng damo diyan. Ikot siya.
Mangga.
Ay. Bilis-bilisan mo, mahal. Magbunot ng damo. Ang daming bigwis ng saan? Okay. Bunot ng bunot. Ayan. Pinapawisan talaga ang aking asawa. Mahal. Oh. Damit, pangpunas mo. Kasi dami ng ano ka dyan. Pawis. Sexy talaga ang aking asawa, guys. Sexy. Oh.
Pila ni kami ni si Tolora?
May 6, 5, kapin.
Hawi. Sibali.
5:30.
Hawi yan ako ani.
Pila pang day?
3.
5 na.
Sige. Hi pod, kaway-kaway, mahal. Kaway-kaway pod, mahal.
Hey guys.
Kaway-kaway, dalawang kamay.
Tayo ng ano guys, bakuran natin kasi ang dami.
Dalawang kamay, mahal.
Hi guys. Ayan guys.
Ayan.
Anong Tagalog nito guys?
Nakita na ang kuan mukha ni sa aking asawa. Ito. Tilan. Ganoo. Dah. Grabe ang aking asawa. Bilis talagang magbunot ng damo.
Ang daming damo guys. Kadami. Hindi mo na alam kung anong unahin. Ang dami-dami guys. Kaya dito na ko yung unahin ko guys kasi oh,
Hmm.
Dito lang unahin natin guys kasi
Kasi kuno guys. Kasi
Kasi ano,
kasi ano-ano.
Sakit na yung ano ko guys.
Sakit sakit daw ang kanyang
Likod ko, Sakit na yung likod ko guys.
Backbone guys.
Yung asawa ko guys ayaw mag ano, ayaw mag Kita ko sino nga mag-spray ka, di ka.
Spray. Oh, walang spray spray. Bunot ng bunot. Walang reklamo. Asit. Okay, 5 na.
I-5
Kapag ko na.
Ayan guys.
Bye guys. Bye.